Ang bansang Japan ay inaangkin ang isang isla na nagngangalang Senkaku. At ang bansang China naman ay inaangkin din ang isang isla na tinatawag naman nilang Diaoyu. Ang problema nga lang ay iisa lamang ang nabanggit na isla. Nabago lang ang mga pangalan nito dahil sa kanya-kanya ang dalawang bansang ito na pangalanan ang isla base na rin sa kanilang mga lengguwahe. Ang pag-aagawan nga ng Japan at China sa isang isla na ito ay isa sa dahilan ng matinding pagpapasaringan ng dalawa na maaari pa ngang mauwi sa isang gyera pag nagkataon. Maituturing talagang malala para sa dalawang bansa ang pag-aalitang ito. Pero mga kataps, bakit nga ba ganoon na lang katindi ang galit nila sa isa't isa? O mas sabihin na nga nating bakit mas malaki ang galit ng China sa bansang Japan sa nakalipas ngang mga taon o halos daang taon? Well, mayroon kasing isang napakahabang istorya noon pa man ukol sa pag-aalitan ng mga hukbo ng magkabilaang panig na bansa. Ang unang naitalang labanan sa pagitan ng dalawang ito ay noon pa mang 663 AD. Subalit, ang mas tumatak na pangyayari sa puso ng mga Chinese ay ang naging trato nga sa kanila ng mga Hapon noong naganap ang ikalawang Sino-Japanese War na nagpatuloy hanggang sa dumating ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa panahon ngang iyon ay naitala ang isa sa pinakamatinding kalupitan na pangyayari na hanggang sa ngayon nga ay hindi pa rin mawaglit sa puso at isip ng mga Chino. Ang kalunos-lunos ngang pangyayari na aking babanggitin ay ang insidente na mas kilala sa tawag na Nanjing Massacre. Ang pangyayari ngang ito ang magliliwanag sa kaisipan ng marami na kung bakit nga ba galit na galit sa mga Japanese ang karamihan sa mga Chinese magpahanggang sa ngayon.
Eh ano nga ba ang nangyari sa Nanjing? At ano-ano ang mga bagay na magpahanggang sa ngayon ay ikinagagalit nga ng todo ng mga Chino? Mga kataps, balik nga tayo sa taong 1937, kung saan ay ibang-iba pa ang imperialistang Japan kaysa sa pamamahalang ipinapatupad neto sa kasalukuyan. Sa panahon kasing iyon ay sinakop nga ng mga Hapon ang China, partikular nga sa dati netong itinuturing na kabisera na lugar ng Nanjing. At habang isinasagawa nga ang pagsakop sa lugar at sa unang 6 na linggong pagkubkob ng mga Japanese sa Nanjing ay napakaraming nangyari na lubha naman talagang napakarahas at karumal-dumal na mga kalupitan, na ang may kagagawan nga ay ang mga Japanese Imperial Army. Sa panahon ngang iyon ay napakaraming Intsik ang pinugutan ng ulo. Ang iba naman ay pinagpraktisang saksakin ng bayoneta, na katulad nga ng ginawa ng mga Hapon noong sinakop din nila ang Pilipinas. May mga sinunog pang mga katawan o ang iba naman ay ibinaon ng buhay ng mga sundalong Hapon. At ang napakasaklap pa ay napakaraming babaeng Chinese na nirape, kasama pa nga ang ilang mga bata hanggang sa kahit nga ito ay mga lola na. At marami pa ang nagsabi na ginagawa ang panggagahasa sa gitna ng kalsada na animoy binababoy hindi lang ang katawan kundi pati dignidad ng mga babaeng nire-rape noon ng mga sundalong Hapon. Tinatayang umabot hanggang sa 20,000 kababaihang Intsik ang nooy nagahasa at binaboy ng mga Japanese soldier. At sa kabuuang bilang ay nasa 300,000 mga sibilyang Chinese ang napaslang sa period na ito. Kabilang nga sa mga nasabing pagpatay ang nooy lantara na pagpaslang sa mga prisoners of war na kung saan ay nagpaligsahan pa raw ang dalawang sundalong Hapon sa kung sino nga sa kanila ang unang makakapatay ng 100 Chinese citizen sa pamamagitan lamang ng hawak nilang espada. At sa huli ay pareho iyong nagawa ng sinasabing dalawang sundalo na ipinagdiwang pa nga ang tag-iisandaan nilang napatay sa gabi din ng araw na iyon.
Ang mga nabanggit ngang mga kalupitang naganap noon ay isa lamang sa mga detalye na nangyari sa Nanjing Massacre. At kung ang ilang mga survivor na naroon mismo sa pangyayari ang tatanungin, ay higit pa nga o mas marami pang mas matitinding karahasan ang hindi pa naisa sa publiko. Ang pangyayaring ito ay siyang ang itinuturo na may napakalaking impact kesa nga sa pag-aagawan ng isla ngayon na dahilan kung bakit nga magpahanggang sa ngayon ay galit na galit pa rin ang mga Intsik sa mga Japanese. Nadagdag pa sa galit ng mga Chinese nang makita at mabasa nila ang ilang librong itinuturo ngayon sa mga estudyante ng Japan na animoy binabaliwala at sinasabing nagpunta lang umano noon ang mga Hapon sa China upang tumulong at wala daw nangyaring masaker. At sa karamihan pa nga sa mga opisyal na sundalo ng mga Hapon na noon nga ay kasama sa Nanjing ay itinuturing pa ngayong isang bayani sa bansang Japan. Kung sa bagay, bilang pandagdag na rin sa dahilan kung bakit magkasalungat ang dalawang bansang ito, ay malamang ay dahil na rin sa magkasalungat din ang kanilang mga pinanigang mga bansa. Matatandaan kasing ang China ay isang komunistang bansa na malapit sa Russia. At ang Japan naman ay pumanig sa United States noon pa mang kasagsagan ng Cold War na siya din namang matinding kairingan ng China at Russia noon pa man magpahanggang sa ngayon. At kahit naman sa kung atin lamang titignan, ay parehong nag-uungusan din ng lakas ang dalawang bansang ito pagdating sa mga lakas ng sandata at militar na maaari nga nilang magamit sakaling sumiklab ang kinatatakutang ikatlong digmaang pandaigdig. Kayo mga kataps, kanino ba kayo kakampi o papanig sa dalawang bansang ito? Sa bansang China ba o sa bansang Japan?